Princess, bilis! Umuwi na tayo! Malapit na tayo sa bahay! Saglit lang naman, Bebang! Mabigat tong karga ko! Ano ba kasi yung dala-dala mo? Gulay! Pangkay ng gabi! Pasalubong ko kay nanay! <laughs> Grabe naman yung pasalubong mo! Puno ng gabi! Panigurado! Matutuwa sa inyo sa aling tere! Ikaw, Bebang! Anong pasalubong mo kay Aling Sitang? Eto ho! Binilang ko si nanay ng brownies! Favorite niya to! Pangsawsaw sa kape! Wow! Brownies! Favorite ko rin yan, Bebang! Bigyan mo ako! Naku, hindi pwede, princess! Para kay nanay lang to! Para matuwa lang siya kapag dumating na ako! Please, Bebang! Bigyan mo ako! Kahit dalawa lang! Ayoko, no? <laughs> Bebang! Huwag mo akong takbuhan! Bigyan mo akong brownies! Habulin mo muna ako, princess! Oh, no! Wait mo ako! Maiwan ka na! Mauna na ako! Kokowa! Buksan mo tong gate! Papasok ako! Anong kailangan mo, Iska? Bakit ang ingay-ingay mo? Gusto ko makausap si Aling Sitang! Papasukin mo ako! Hindi pwede! Natutulog si Nanay Sitang ko. Bawal siyang istorbohin. At ikaw, Iska, huwag ka nang pupunta rito dahil ako na ang anak ni Nanay Sitang, hindi na si Bebang. Hindi ko yung tunay na anak ni Aling Sitang, kokowa! Uuwi rin si Bebang, kaya alis ka din dyan! Hindi ako papayag na makabalik pa si Bebang dito. Hindi ko hayaang makapasok siya sa bahay nila. Basta ka, kokowa! Hindi ka maganda kaibigan ni Bebang! Umalis ka na dito, Iska, kung ayaw mong gamitin ko yung laser ko sa'yo. Lagot ka kapag dumating si Bebang, palalayasin ka niya. Makulit ka talaga, Iska. Maingay ka pa. Ah! Takbo! Ha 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 ha! Ako na ang may-ari ng bahay, hindi na si Bebang. <laughs> Bebang! Nasaan ka na ba? Umuwi ka na! Iska! Bebang! Sa wakas, umuwi ka na rin! Oo, kasama ko si Princess! Ayun na siya, ho! Nahuli! Bebang! Pengi na akong brownies! Oh, ito na, Princess, oh! Kumuha ka na ng isa! <laughs> Yay! Makain na ako! Mm, ang sarap! Bebang, saan ka ba galing? Hinahanap kita. Nagbakasyon kami sa probinsya Iska. Sampung araw kami doon ni Princess. Ganun ba? May masamang balita ko sa'yo, Bebang. May nangyayaring masama sa bahay niyo. Masamang balita? Ano yon? Huwag kang mabibigla. Si Kokowa Manika. Siya na yung bagong anak na Aling Sitang. Ano? Totoo ba yun, Iska? Baka nagbibiro ka lang. Oo, totoo yung sinasabi ko. Dahil sobrang miss ka na ni Aling Sitang, si kokowa na lang muna yung ginawa niyang anak. Kawawa naman pala si nanay. Namimiss niya na ako.
Si kokowa, nagari-harian. Ayaw niya akong papasukin sa bahay niyo. Siya na daw yung may-ari. Grabe naman si kokowa. Wala lang ako. Inangkin niya na yung bahay. Ay aba, pasukin naman niya si kokowa. Agawan niya pa si Bebang? Bebang, kailangan mo nang umuwi sa inyo bago pa may magawang masama si kokowa kay Aling Sitang. Tara na, umuwi na tayo. Samahan niyo ako. Iska, Princess! Princess, sumama ka na! Wait niyo ako! Kumakain pa ako! Nanay! Nanay! Bebang, basahin mo! May nakasulat sa doorbell! Ano yan? Bawal pumasok si Bebang dito by kokowa. Hala! Bakit? Bahay ko rin naman to ah! Bakit bawal akong pumasok? Ang sama-sama naman ng kokowa na yan! Inaagaw yung bahay nila, Bebang! Sabi ko sa'yo, Bebang eh, may nangyayaring hindi maganda. Nanay! Si Bebang puta! Buksan niyo yung pinto! Nakauwi na si Bebang, hindi ko siya papapasukin dito dahil ako na ang bagong anak ni Nanay Sitang. <laughs> Guys, bawal na akong pumasok sa bahay namin. Sabi ni kokowa, anong gagawin ko? Mag-comment lang kayo para sa part 3. Bye-bye!